Ayan guys. <clears throat> Yan, ay ikita mo mga yan. Fugs yan. Walang gaanong ano. Ba <clears throat> Good morning, guys. Ah, sa bagay, alas 10 pa man, so good morning. So guys, naana po oh. Nabulo lang bayot, pasensya na ha. <clears throat> So guys, naa mi diri nandito kami sa ano, ay matagalog man ita kay naa mga Tagalog viewers na. Pasensya, nagbisaya na sad ko. <clears throat> So guys, nandito na naman ako dito sa bundok, part ng Lanao. Oo. So dito guys, hey, ang daming bahay sa baba. Ayun. Ayun o, mga bahay. Yan, nakikita nyo fugs yan guys. Kasi nandito ako sa tuktok ng bundok eh. Kaya fugs na. Parang laging umuulan. Oh. Pero dun sa kabila, ano dun? Ah, tawag nun, mainit. So nandito sa bundok, fugs. Kasi tuktok ng bundok na to eh. Kanina hindi ko na videohan, may isang community na ay ilang bahay lang nandun. So wala ganong bumibili kasi nga, parang hanap buhay nila ay mag-uuling lang. Hindi katulad sa Zamboanga del Norte, ang hanap buhay nila doon ay nagsasaka. Katulad ng mais, palay. Yes. Ibang palay dito sa bundok eh. Tinatawag nila kamadan. Ano lang, wala siyang ano lang, lupa lang, wala, hindi siya katulad sa baba na tinatawag na ano, palayan. Kung sa Bisaya, pabasakan. <clears throat> Ang ganda dito eh. Malamig. Yes, malamig yung hangin. Kapal ang fugs, hindi gaano makita yung view. Kung gusto niyo makita, hindi ko naman ipagdadamot sa inyo. Ipapakita ko sa inyo. Antay lang. Charot. Ay nako, hindi ko napindot na pala. Yaw-yaw kay yaw-yaw ako. Hindi ko pala na i-record. Walang iya. <clears throat> Kaya pala tingin ko hindi naman nagbibilang eh. Yan. Mga guys, may nakita ako bahay sa baba. Hindi ko alam kung saan yun. Kasi hindi ko alam kung saan yung daan. May bahay naman. Karamihan dito may bahay kaso lang walang tao. Parang pinag-iwanan na. May mga kuryente. Kasi may tinatawag dito eh, kahit kubo yung bahay mo, may subsidy. Tinatawag na subsidy sa kuryente. So libre yun, wala kang babayaran. So ang babayaran sa kuryente, wala ka talagang babayaran. Sa kanila lahat, sa subsidy yan sa gobyerno eh. Ang bayaran mo dyan, yung ano lang, yung pagdating ng bill sa kuryente mo, yung pagpakabit.
Siyempre, magpakain ka dyan, magpa-snack. Pag sa bukid naman kasi, kuha ka ng kamuting kahoy. Yan lang ipakain mo. Tapos, buko, gawing juice. Yun. So guys, may ano dito, may bar. Dating bar siya. Parang pinag-iwanan na din. Hindi nag-click yata. <clears throat> Ayan guys. <clears throat> Yan, ay ikita mo mga yan. Pag siyan, walang gaanong ano, bahay. <clears throat> Ito naman yung kalsada daw to. Daanan lang man to ng kabayo eh. Kaya hindi na ako sumakay sa ano, sa motor. Baka madalin asmi. Sago nagbisaya insultihan ako da. Ayan. Pags yan. Pababa na ako eh kasi wala namang ganong bumibili doon. Kaya lugi. Ganito talaga pag nagtinda ka, naglalako ka sa paninda mo. Parang may daanan dito. Saan kaya punta niyan? Bahay siguro dyan. Ito naman papuntang ano, baba. <clears throat> Yan. Hidap. Oh. Yan, may bata o may bahay. Yan. Dong, hama man mo dong. Ha, nagtanom? Aw, ikaw ra usa? Aw. Bata, ang cute ng bata. Nasa bahay lang siya mag-isa. Nanay niya ay nagsasaka daw sa baba. Ayan, niyog. So, medyo madilim. Pero sa ano lang video, pero sa ano lang, sa ano naman, sa actual, hindi ah. Maliwanag. Tsaka mapags. Yan, yung pags na may kasamang tubig. Yan. May ano doon, may bahay. Bali, ano yan, bar. Dating bar yan. Yan, ay, hindi mo makita masyado pa sa camera. Pero pababa naman tayo eh. Yan. Nood-nood muna kayo ng mga view. Yung mga lover nature dyan. Yan. Yung nasa lungsod lang, sa syudad. Ang makarelate lang nito yung galing sa bundok eh. Yung mga ganitong daan. Ayan. Pinapauna ko na yung motor kasi nga medyo mahirap pag ano, pag nabasa yan. Yan, maputik. Yung motor namin walang spike yung gulong. Kaya pinauna ko na. Medyo umuulan pero hindi naman kalakasan. <clears throat> Ayan, medyo <clears throat> makintab na. Parang ano, tiles. Parang may tao doon sa baba.
Sa bagay, yung mga ginagawa namin parang nakakatakot naman. Ayun. Tumahimik tayo kasi may tao. Baka mauti. Baka ako'y rapin. Papayag na lang ako. Ayan. Na kumukuha ng niyog. Sarap. Hingi sana tayo. Magjowa yata. <clears throat> Hingi sana ako ng buko. Ayan, na sa baba na yan, hindi mo ganun makita yan. Daming bahay dyan. Papunta na yan sa doon, sa baba. Medyo nangangawit na yung kamay ko kasi wala akong selfie stick eh. Yan, yung bahay na yan, hindi pa yan bahay, dating beer house yan eh. Parang nalugi. Kasi naman, sino ba namang pupunta dito sa bar na yan? Eh, kalsada. Hindi naman matino kalsada nila. Pag malasing, didiretso na sa baba yan. Yan. Parang ano, parang inaayos. Tapos nilalagyan ng kable. Yan. Parang ano siya ba? Yun kasi doon, pangpang na yun. Parang malalaglag na siya sa pangpang. Kaya hindi maganda dyan. Hindi maganda. Ayan. Kasi overlooking kasi dyan eh. Ayan. Ayan naman. May bahay naman sa baba. Ang hirap eh. Sus ko. Birthday ko pa naman ngayon. Walang pera. Sa bagay, lagi naman tayo nagbe-birthday kahit anong araw, kahit anong buwan. Pwede tayo magbe-birthday. O, bahay yan. Kaso lang pinag-iwanan eh. Pinag-iwanan. Yan. May mga bahay naman dito eh. Doon sa pinakatuktok ng bundok, ang lalayo. Kung pupuntahan mo dyan, kung pupunta ko dyan, kulang sigurado na hindi bibili yan sila. Tingin ko hindi. Ay nako. Mahirap. Kaya ang ginagawa ko na para hindi ako malugi, magbablog na lang ako. Pag may manood sa video ko, madami. Baka may masasalan ako. Uy, may kambing. Ayan oh. Hello. Oy, musta? Agi ra ko ha. Sige ra ka. Bye-bye. Bisaya yata ang kambing.
Ayan. Medyo may tao. Bawal muna mag-vlog. Ayan, tuloy tayo. Medyo blurred. Blurred sa konti. Ayan guys. Magpatuloy tayo. Kanina kasi may dumadaan na motor. So natakot ako mag-vlog kasi hindi natin alam. Baka hold upper yun. Ma-hold up yung ating iPhone 14. Charot. Huawei lang gamit ko. Camera. Ayan si ate. Ayan naman bumibili. Ayan. Tindahan yan. Ay, bumibili kaya naniniwala. Agi rami.